Oh.
Sa'yo na yan.
Ito may mga ano siya, guppy. Oh.
Ayos ah.
Ang ganda ng setup niya. Oh.
Magkano yung mga aquarium mo? Ayos ah.
Damn.
Ayos ah.
Ang ganda. Ang ganda nito. Ang ganda nito.
Uy, snail pala.
Grabe, ang galing ni.
Ito, tingnan mo.
Yung nagsama sa amin ng gagamba.
Tangloy. <laughs> Tangloy ini.
Yung mga snail
Dalawang beses na yan!
Tangloy.
siya.
Ano yung tangloy? Kalipaan. Agoy, kadami ito aton. Ayos ang dami. Ito, ano to? Ano isda yan?
What's up, sir?
Tagalog lang. Eh? Ayun. Ayos ah. Ang mahal eh. Saan ka nakakuha ng ganyan? Binili niyo rin.
Hindi, bigay lang sa akin.
Galing.
Bili lang ko.
Ano gusto mo? Sapakin ko yan?
Hindi sa isa.
Sapakin ko yun?
Isang beses, isang araw? Okay.
Sa akin dati may screen pa ako na bilog eh, para sa breeder.
Kasi lumot din na kinakain.
Oo nga, bet. Ano, yun ba yung half moon? Hindi.
Hindi. HMPK. Ito yung ano lang yan, 20 lang, ordinary.
Mm-hmm. Meron din ako dun.
Ito yung cross na to eh.
Mabuti din rin kinakain ng guppy yung mga itlog niya, mga anak niya.
May ang iba.
Sa akin dati may screen ako eh, sa gitna.
Kinakain.
Yung mga breeder dyan lahat.
Damn, ayos.
Wala pa akong breeding stock eh.
Nabubuhay talaga siya sa tubig, ano?
Siyempre, alam, mabuhay yan sa lupa. <laughs>
Galing.
You stupid, ignorant son of a bitch, dumb bastard!
Ito, ano? Bibili siya ng sirang rep eh. Meron
Jesus Christ, I've met some dumb bastards in my time, but you outdo them all.
Oh, ang dami.
Get over there!
Ang dami niyang alaga. Oh.
Maliliit yan, mga fry.
Oo nga, mga fry nga. Ah.
Mga goldfish, goldfish.
Ito, beta.
Ito maganda to, no?
Makulit nga ako eh.
Beta fish.
Ito, ano to mga to? Hindi.
Nakabili ako dati yung guppy na naka, ano, double tail.
Niliit, no? Pinapalaki pa sa dagat.
Oo, yan.
And
Nakaganon lang yung buntot oh.
Ayan, ayan. Tilos may tilos na.
Dami niya, ang dami.
Isa naman.
Kaso maliit pa siya.
Ano yan yung tal ng HBY?
Ano?
Isa lang.
Sabihin mo na, makukulong na nga ako eh. Dapat siya nagsabi sa akin na sorry.
Ano, previous lang yan nakaraan.
Ito mukhang panda to ah.
Dragon.
Dragon snake skin.
Oh, yun nga.
Ay, hindi. Iba yung panda eh.
Ito.
Hindi nag-aalaga, koi.
Maliit pa lang.
Kailangan ng malaki space mo.
Ah, ang gamit mo tubig.
Dito lang, dito dito.
Yun.
Lalagyan lang ng
Solusyon.
Meron kang pampatak na kulay blue.
ito na yun.
Ah, oo. Pampeta naman pala.
Saka konting asin.
Ah, oo, konting asin.
Eh, pinagbibigyan ko na nga sila eh.
Yun yung Phoenix, yung ano?
Ayos. Ang dami. Ito mga fry, ang dami.
Oh, ayan. Ito.
Oo nga. Ayun, ayun.
Ganda na itong guppy na to.
Katagal nag-aalaga niyan.
Ano yung ibig sabihin?
Baho daw.
Tapos ang dami niya na agad ano.
Hindi, madali lang kasi pag guppy.
Oo, mas paramihin.
Paano siya binibreed?
Inaasar ako eh.
Kaya nga eh.
Ganyan daw.
Pati yung sabaw, lo.
Sa flash?
Yung sa flash. Hmm?
Hindi naman na.
Eh di may ulan yun. <laughs> Ay, ito yung gusto ko makita, ang kalapati.
Ito tayong kalapate.
Ayun! Oo nga, no, kalapati.
Oh. Lahat ng gusto kong alagaan nandito na.
Kanina to kuya, Selen.
Ang akin, binenta ko na.
Sim.
Mga Taiwan.
Sa race ngayon sa race.
Nabubuksan to? Kuya? Eh, ano ko lang ah.
Doon kami sa parang.
Ito, top lang.
Ah, paano pa? Patras? Ah, sorry. Oh.
Hindi pa nga nalilinis yan eh.
Okay lang.
Off color din ba yung alagaan nyo?
Tingnan nyo naman yung gagamba niya.
Off color.
Ah, magagamba niya! Kalapate. Sing.
Nasa Taiwan dyan.
Ayun, mga inout na namin.
Ang derby ba yan?
Mix na lahat kuya.
Oo.
Next na yun, yung maganda. Oh.
Ano, male tsaka female na?
Yung checkered na yan.
Oo. Oo nga. Ayun, dyan lang lagi nga dyan.
Eh, nauwi naman to lahat na.
Pang Marlboro, cowboy.
Kahit makalabas, no?
Guganda, oh.
Eto, nakatapos na ito sa...
Gago ka ba?
Hanggang kanong isa ba, no?
Saan? Ay,
Ayan.
Maganda.
parang gusto ako, parang gusto sumama pa uwi.
Ayun yung maganda. Yung merong white ano sa mata.
Yan, oo. Papapogi, oh.
Yun, yung checkered na yun.
Ah, talaga.
Yan, maganda yung checkered na yan.
Sama ka sa ano, Imus? Tara, sama ka sa Imus?
Yung checkered na yan.
Ayos.
Gusto ko yung mga ganyang ano yung kalapate.
Dito lang.
Hmm?
Ayun, ayun, ayun. Gusto ko.
Meron din dyan. Manok naman yan eh.
Ito, oh, kalapate.
Oh, kidlat.
You stupid, ignorant son of a bitch, dumb bastard!
Ang laki ng ano nito.
Matcha, oh.
Ito yung malaki.
Jesus Christ, I met some dumb bastards in my time, but you outdo them all.
Sil, naman, na ano, kalapati.
Get over there!
Ito, meron pa din dito.
Oo, mga Texas.
Ang ganda ng mata na ito.
Ano mga flyers mo?
Ito na to.
Oo.
Ang ganda ng mata na ito.
May Homer ka din dito kuya.
Wala.
Oo, mura na lang yun.
Ayos.
Ayan, maganda. Gusto ko yung mga kidlat na ganyan.
Ang ganda.
Ay, mga
Galing ah.
Patay.
Patay. <laughs> Patay. <laughs>
She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the